Natapos tayo kung saan nakatagpo si Gu Xuanchen ng isang hangal na si Luo Geng. Sa kanilang laban naman, ay sa huli namatay si Luo Geng sa mga kamay ng ating bida. Punta naman tayo sa kanila Fairy Qingluo kung saan may dumating doon na si Senfeng, isang elder ng Dragon Ancestor Grand Hall, at nagsabi si Elder Senfeng na narinig niya raw na ang kanilang branch hall ay nagproduce ng isang henyo na nagawang makamit ang nine na sigaw ng dragon na statwa. Tumugon naman rito si Master Yan na kung kailan ba raw dumating sa lungsod ng Sky Cloud si Elder Senfeng at humingi raw siya rito ng paumanhin dahil sa hindi niya ito na welcome, at nagtanong naman si Fairy Qingluo na kung bakit raw nagpunta rito ang kanyang ikalawang Uncle Senfeng. Sa tanong naman ni Fairy Qingluo ay sinagot naman ito ni Elder Senfeng na sa ngayon raw ay abala siya sa paghawak ng mga gawain ng iba't ibang branch hall kamakailan, at ngayon raw ay dumaan raw siya sa Azure Dragon Province at naramdaman niya raw ang isang hindi pangkaraniwang aura ng Dragon Ancestor. Dagdag pa niya na siya raw ay nabigla nang matanggap niya ang isang lihim na sulat mula sa Grand Hall na naghahanap sa isang henyo na nakapagkamit ng nine na sigaw ng dragon ng sunod-sunod. Kasabay din na tinanong niya na si Master Yan na kung saan na ba raw ang henyo na yon. Sa tanong naman ni Elder Senfeng ay pinagpawisan na lang si Master Yan na sumagot na mahabang kwento raw. Maya-maya pa ay sinabi na ni Master Yan ang lahat ng nangyari sa ating bida dahil doon sa mga nalaman naman ni Elder Yan ay napahampas na lang ito at napasabi na kung nainsulto ba raw nila Master Yan si Gu Xuanchen. Di naman ito sinagot ni Master Yan bagkus si Fairy Qingluo na ang nagpaliwanag rito na sa totoo lang raw ay noong una gusto niya lang malaman kung gaano kalalim ang pundasyon ng ating bida sa alchemy, at bilang resulta raw ay sinagot ni Gu Xuanchen ang lahat ng kanyang tanong ng may kagalingan kaya gusto lang raw niya makita ang mga limitasyon ng ating bida. Sa sinabi naman ni Fairy Qingluo ay nabahala naman si Elder Senfeng na napasabi na kung ano ba raw ang ginawa ni Fairy Qingluo at ang nine na sigaw ng dragon ng sunod-sunod raw ay isang henyo na bihirang makita sa loob ng 1,000 taon, kaya ngayon raw ay paano na nila si Gu Xuanchen masusubukan ng basta-basta at kung malalaman raw ito ng Grandmaster ay tiyak na magagalit ito, kaya napatanong na si Fairy Qingluo na kung talaga ba raw na magagalit ang kanyang ama sa kanyang maling nagawa. Nagsalita naman rito si Master Yan na baka hindi naman raw ganoon kasama ang nangyari at marahil raw ay may pagkakataon pa para itama ito. Kaya lumapit na rito si Elder Senfeng at napatanong na kung itama ba raw at kung ano ba raw ibig sabihin ni Master Yan rito. Sinagot naman ito ni Master Yan na bagaman nainsulto raw ni Fairy Qingluo si Gu Xuanchen ay hindi raw ng ating bida sineryoso ang bagay na yun na nagpapakita na ang taong ito raw ay hindi makitid ang pag-iisip at hindi magtataglay ng sama ng loob laban sa kanilang Dragon Ancestor Hall. Kaya sa narinig naman ni Elder Senfeng ay napasabi na ito na ang lahat raw ng mga alchemist ay may masasamang ugali at kung mas mahusay sila ay sila raw ay mas makulit at siraulo, pero hindi raw ng ating bida sineryoso ang bagay kahit na napakalaki ng Ginawang paghamon sa kanya ni Fairy Qingluo kaya sa palagay niya raw ay may magandang impresyon o pagtingin si Gu Xuanchen sa kay Fairy Qingluo. Kaya napatanong naman rito si Fairy Qingluo na kung may pagtingin ba raw talaga ang ating bida sa kanya. Sinang-ayunan naman ito ni Elder Senfeng at nagsabi ito na sa mga nagdaang taon raw ay maraming tao sa Southern Region ang naghahabol sa kay Fairy Qingluo pero wala raw sa kanila ang nakakuha ng pansin ni Fairy Qingluo. At ngayon raw ay pag-isipan raw ito ni Fairy Qingluo at ang taong ito raw ay may talento at lakas at lampas na raw ito sa requirements ni Fairy Qingluo na maging jowa. Kaya sa narinig naman ni Fairy Qingluo ay nabigla naman ito at tuluyan ng namula at napaisip sa pagmumukha ng ating bida. Dagdag pa ni Elder Senfeng na gusto lang niya raw na malaman kung nasaan na ngayon ang henyo na yun at hindi raw siya pwedeng magpunta lang rito ng walang saysay. Nagsalita naman rito si Fairy Qingluo na sa totoo lang raw ay talagang nakyukurious raw siya tungkol sa taong iyon kaya nagpadala raw siya ng isang lihim na spy para manmanan at sundan si Gu Xuanchen. Kaya nagtanong na rito si Elder Senfeng na kung nasaan na raw ngayon ang ating bida. Ngunit may biglang bumagsak naman doon na isang nilalang. At ang nilalang naman na ito ay nakilala naman ito ni Fairy Qingluo dahil ito raw ang nilalang na inutusan niya para manmanan ang ating bida. Nagpakita naman doon si Gu Xuanchen at nagsalita ito na hindi niya raw alam na ang mga tao ng kanilang Dragon Ancestor Hall ay mahilig kumilos ng palihim. Kaya sa narinig naman ni Fairy Qingluo ay nabahala naman ito sa kanyang pag-iisip dahil na nalaman na raw ng ating bida na nagpadala siya rito ng isang spy. Habang seryoso naman na nakatayo doon si Gu Xuanchen, ay dali-dali naman itong nilapitan nila at nagsabi rito si Elder Senfeng na isang malaking hindi pagkakaintindihan lang raw ito at ang totoo raw ay ang apo niyang si Fairy Qingluo raw ay medyo masyadong mapusok pero wala naman raw itong masamang intensyon at nag-aalala lang raw ito sa ating bida. At sabay tingin sa kay Fairy Qingluo at ito raw ay totoo kaya sa narinig naman ni Fairy Qingluo ay ito'y nakyukurious kaya magtatanong pa sana ito sa pinaggagawa ng kanyang second uncle Senfeng. Ngunit pinatahimik na ito ni Elder Senfeng at binulungan na kung ang batang ito raw ay magagamit ng kanilang Dragon Ancestor Hall ay para na rin itong pagdagdag ng mga pakpak sa isang tigre. Bukod raw rito ay gwapo raw si Gu Xuanchen kaya ano pa raw ang hinahanap ni Fairy Qingluo kaya namula na lang rito si Fairy Qingluo. Sabay din itong nagsalita na batay raw sa ating bida ay hindi raw pala ito taga Sky Cloud City at ang kanilang Dragon Ancestor Hall raw ay may mga branch sa buong Supreme Divine Realm kaya kung mayroong anumang kailangan si Gu Xuanchen na tulong ay sabihin lang raw ito sa kanila at wala raw itong problema. Kaya napaisip na rito ang ating bida na sa mga susunod raw na araw ay ang mga tao ng Songzhou ay dadaan sa Azure Dragon Province at hindi pa raw sila nakakahanap ng angkop na lugar para manirahan kaya dahil raw mayroong ganoong handang mabiktima ay hindi ba raw na magiging sayang ito kung hindi nila ito gagamitin. Kasabay din itong nagtanong na kung totoo ba raw na tutulungan siya ni Fairy Qingluo. Kinumpirma naman ito ni Fairy Qingluo habang ito'y namula na lang. Kaya napangiti na lang si Gu Xuanchen rito dahil Naman doon ay napatanong na lang si Fairy Qingluo na kung bakit raw bigla raw siya nakaramdam na parang naloko raw siya. Makalipas naman ng ilang minuto ay naglakad na nga sila sa Dragon Tiger City ng Azure Dragon Province. Ay nagsaad naman si Fairy Qingluo na bagaman raw ang Dragon Tiger City ay madalas na pinagmumulan ng labanan sa buong taon at hindi angkop para sa pagbubukas ng isang branch hall, ngunit kailangan din raw nilang magtatag ng ilang mga base dito upang mangalap ng impormasyon. Pagkatapos raw ng lahat ay ang Dragon Tiger City ay ang pinakamalapit na lugar sa Azure Dragon Province sa gitna ng Southern Region. Habang sila'y naglalakad doon, ay nagsalita naman si Gu Xuanchen na hindi niya raw binanggit kung gaano kalaki ang lugar na kailangan niya pero tila inaasahan na raw ito ni Fairy Qingluo ang lugar na gusto niya na makakatanggap ng higit sa isang tao at mayroong higit sa isang tao na nakatira raw dito at mukhang maingat raw nilang inimbestigahan ang lugar na ito kaya nabigla naman rito si Fairy Qingluo. Dagdag pa ng ating bida na kung alam ba raw ni Fairy Qingluo kung bakit nandito siya. Sinagot naman ito ni Fairy Qingluo na tama raw na alam niya raw na si Gu Xuanchen ay nagpunta sa Qinglong Province upang pangunahan ang mga alagad ng Songzhou sa pakikilahok sa Southern Region Assembly. Napaisip naman rito ang ating bida na bagaman may isang tao raw sa restaurant noong gabing iyon na nakakilala sa kanya sa pamamagitan ng Nine Nether Skyfire na kanyang ginamit sa pakikipaglaban kay Luo Geng at ngayon raw ay hindi lamang alam ang pangalan niya kundi alam din ni Fairy Qingluo ng maayos ang layunin niya rito. Biglang nagsabi naman si Fairy Qingluo na formal niya raw na inaanyayahan si Gu Xuanchen na sumali sa Longzuzai at sa talento raw ng ating bida sa alchemy ay kapag sumali raw ito ay tiyak na magkakaroon raw ito ng isang transcendent na katayuan sa Longzuzai, ngunit hindi raw ito nangangahulugan na susuko na siya sa paghamon sa kay Gu Xuanchen. Mabilis naman na tumugon ang ating bida na kung ano ba raw ang kanyang benepisyo kung sasali siya sa Longzuzai. Sinagot naman ito ni Fairy Qingluo na malaki raw ang benepisyo at bilang karagdagan raw sa pagkakaroon ng isang transcendent na katayuan sa Longzuzai ay hindi na raw kailangan pa ng ating bida na sundin ang anumang mga patakaran ng Longzuzai at lahat ng mga libro sa alchemy at mga materyales sa gamot sa silid na ito ay magagamit raw ito ni Gu Xuanchen. Tumugon naman rito ang ating bida na kung ito ba raw ay totoo. Sa narinig naman ni Fairy Qingluo ay bahagya naman itong nabigla sa sagot ni Gu Xuanchen. Dagdag pa ng ating bida na ang bagay raw na ito ay kanya munang pag-isipan kaya napaisip na rito si Fairy Qingluo na ang Longzuzai raw ay laganap na sa buong Supreme God Realm at hindi lamang mayaman sa mga mapagkukunan kundi pati na rin may makapangyarihang network ng intelihensya at marahil ay makakatulong raw siya sa master na ito sa hinaharap. Sabay din itong nagsalita na akala niya raw na sumasang ayon na ang ating bida na sumali sa Longzuzai. Makalipas naman ang 2 araw ay nag-cultivate lang si Gu Xuanchen doon. Habang ito'y papalabas na sa kanyang silid ay nagsalita ito na sa nakalipas na ilang araw raw at si Xiaoyao at ang kanyang mga kasama ay nakagawa na ng malaking pag-unlad sa pamamagitan ng kanilang pagsasanay para sa ilang mahirap na puntos at kailangan niya lang silang bigyan ng kaunting gabay at makakaintindi na sila. Ngunit may naalala naman ang ating bida kaya napasabi na ito sa kanyang isip na si Elder Muya raw at ang kanyang mga tauhan ay dapat na darating na sa Dragon Tiger City sa lalong madaling panahon. Sa paglabas ni Gu Xuanchen doon ay may nagulat naman rito na isang babae na nagsalita, sabi raw ni Fairy Qingluo na may isang kilalang panauhin raw na darating upang bumisita. Punta naman tayo sa Dragon Tiger City habang may disipolo naman doon ng Heavenly Sacrifice Sect o Jitian Sect na namamangha sa mga bagay doon at napasabi rin ang isa na hindi pa raw niya nakita noon ang bagay na ito sa kanilang Jitian Sect o Heavenly Sacrifice Sect. Nadismaya naman si Elder Wang rito kaya pinagsabihan niya na ang kanyang disipolo na wag raw itong mag-act na hindi pa nito nakikita ang mundo. Dumating naman doon si Gu Xuanchen kasama si Fairy Qingluo kaya binati na nila ang ating bida. Nagtanong naman si Gu Xuanchen na kung nandito na ba raw ang lahat. Ngunit bigla naman nagtanong ang disipolo sa ating bida na sabi raw ng babae ay pwede raw silang lahat dito hanggang sa araw ng Southern Region God Meeting, kaya kung totoo ba raw ito, kinumpirma naman ito ni Gu Xuanchen at ito raw ay totoo. Habang si Elder Wang naman ay hindi na nito napigilan ang kanyang sarili kaya sinigawan niya na ang kanyang dalawang disipolo na manghang-mangha sa mga bagay na ngayon lang nila nakita. Nagsalita naman si Sect Master Ji Changfeng na hindi niya raw inaasahan na may kakilala ang ating bida sa Longho City, sabay din itong humingi ng tawad sa abala na idinulot niya sa kay Gu Xuanchen. Tumugon naman ang ating bida na wala lang raw ito. Habang si Elder Mo'uya naman ay napasabi na lang na buti na lang raw ay hindi sumama sa kanya si Murozo. Nagsabi si Sect Master Ji Changfeng na ang bahay raw na ito ay dapat na nagkakahalaga ng malaking pera at ang background ng babaeng ito raw ay dapat na komplikado, kaya nagtanong na ito na kung paano raw ng ating bida nakilala ang babaeng ito. Ngunit may biglang sumabog naman doon kaya nataranta na ang mga disipolo doon. Kaya pasiga na nagsabi si Fairy Qingluo na kung sino na raw ang nanggugulo rito. Dumating naman doon ang mga nilalang na may gawa ng pagsabog. Si Chu Tianming, head ng The Four Elephant Sect, at nagsalita naman ang kasamahan nitong may piklat sa mata na narinig niya raw na ang kaibigan raw ni Fairy Qingluo galing sa Songzhou ay dumating na sa Longho City ngayong araw, kaya naman si Chu Tianming raw mula sa Qinglongzhou ay dumating din para bumisita. Nagsalita naman si Elder Wang na ang Four Elephant Sect raw ay ang pinakamalakas na puwersa sa Longkangzhou maliban sa Longzhuzai at wala nang iba pang hindi nasa ilalim ng kanilang jurisdiksyon at ang alituntunin raw dito ay mas mahigpit pa kaysa sa orihinal na tuntunin ng Tianyuan Pavilion sa Songzhou at pinupunterya na raw sila ng mga ito nung pagdating pa lamang nila dito. Habang ang ating bida ay napasabi na lang sa kanyang isip na may hangal na naman na The Four Elephant Sect. Nagsalita naman si Chu Tianming, ang head ng The Four Elephant Sect, na di niya raw akalain na ang Songzhou raw nila Sect Master Ji Changfeng ay may ganitong industriya pala sa Qinglongzhou niya at ito raw ay nakakagulat. Seryoso naman na tumugon si Sect Master Ji Changfeng na dumating raw sila Master Chu Tianming na may dalang napakalaking puwersa kaya dapat ay hindi lang raw ito simpleng pagbisita lang at kung tama ba raw siya. Tumugon naman si Chu Tianming na nagbibiro lang raw si Sect Master Ji Changfeng at ang totoo raw ay ang kanyang disipolo ay masyadong sabik na makita ang kagalingan ng mga ito kaya naman kumilos raw ito ng padalos-dalos, sabay din itong nag-utos na humingi raw ang kanyang alagad ng tawad.
Sinunod naman ito ng kanyang disipolo kasabay din itong nagpakilala na siya raw si Wang Chaoyang at pangiti niyang sinabi na siya raw ang unang disipolo sa ilalim ng kanyang Panginoon at narinig niya raw na si Sect Master Ji Changfeng ay mapaghalaga kaya hindi raw ito nagtataglay ng sama ng loob sa isang junior na katulad niya. Dagdag pa niya na sa pinsala naman na kanilang nagawa rito ay magkakaroon raw ng mga manggagawa bukas para ayusin ito at kung may kailangan pa raw si Sect Master Ji Changfeng ay magsabi lang raw ito at sama-sama raw nilang aasikasuhin ito. Pagkatapos raw ng lahat ay may mukha raw ang Four Symbol Sect sa Azure Dragon Province at dahil lahat raw ng taga Songzhou ay galing sa malayo ay hindi raw sila pwedeng maging pabaya. Di naman rito nagsalita si Sect Master Ji Changfeng at napaisip na lang ito sa mga kahangalan nila. Di naman napigilan ng disipolo ni Sect Master Ji Changfeng kaya ito'y napasabi na ang mga disipolo raw ng Four Symbol Sect ay nagsasabi na humihingi raw ito ng paumanhin pero bakit parang hindi raw ito komportable ang dating o parang pinagloloko lang sila nito. Pati na si Elder Wang ay galit naman itong napasabi na matandang lalaki raw siya at masama ang ugali at palalampasan raw ito ng Sect Master Ji Changfeng nila ngunit siya raw ay hindi at hindi raw kayang bayaran ng Heavenly Sacrifice Sect ang kabaitan ng Four Symbol Sect kaya magsilabas na raw ang mga ito. Sa narinig naman ni Wang Chaoyang na isang disipolo ng main peak ng The Four Symbol Sect ay nainis naman ito. Habang si Gu Xuanchen naman ay nanabik naman sa mga kaganapan. Dahil naman sa katapangan na pinapakita ni Elder Wang ay napasabi na ang mga disipolo nito na ito raw ang kanilang inaasahan sa kanilang Elder Wang. Nagsaad naman si Sect Master Ji Changfeng na matapat raw talaga si Elder Wang kaya huwag raw magalit rito si Sect Master Chu Tianming at ang totoo lang raw ay matagal na silang naglalakbay nitong mga nakaraang araw at talagang pagod na pagod na sila kaya kung wala na raw ay pwede na raw silang umalis. Tumugon naman rito si Sect Master Chu Tianming at tinawag niyang brother si Sect Master Ji Changfeng at nagsabi na nandito raw siya ngayon para sa isang bagay tungkol sa Southern Region Divine Assembly. Sa tingin niya raw ay alam din ito ni Sect Master Ji Changfeng na sa mga nagdaang taon ay maraming talento ang lumitaw sa iba't ibang probinsya at ang Southern Region Divine Assembly raw ngayong taon ay marahil ang pinakakompetensya sa kasaysayan ng Divine Assembly at di mabilang na mga mata ang nakamasid sa kanila sa lahat ng oras. Sa punto raw na ito ay sa tingin niya ay mas mabuting magkaroon ng kaibigan kaysa kaaway kaya nagtanong na rito si Sect Master Ji Changfeng na kung ano ba raw ang ibig sabihin ni Sect Master Chu Tianming. Sinagot naman ito ni Sect Master Chu Tianming na sa Divine Assembly raw ay kung silang dalawang panig raw ay magkaisa ng dalawang estado at pagsamahin ang kanilang mga lakas ay mas tataas raw ang tsansa nila na manalo sa Divine Assembly. Sa narinig naman nila ay napasabi na ang mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect na may kung ganoon ba raw na magandang bagay at ang Azure Dragon Province raw ay pinakamalapit sa sentro ng Southern Region at nasa pinakamagandang posisyon ito. Dagdag pa ng isa na maliban sa Heavenly Martial State ay ang dating controller ng Earth Core ay sila ang may pinakamalaking tsansa na manalo sa lahat ng estado kaya bakit raw sila naghahanap ng kooperasyon sa kanila habang si Sect Master Ji Changfeng naman ay abala naman ito sa pag-iisip. Bigla naman nagsalita Si Elder Mo Wuya na nababahala raw siya na ito raw ay hindi isang simpleng bagay. Matapos naman sa pag-iisip ni Sect Master Ji Changfeng ay nagtanong na ito na kung ano raw ang kondisyon ni Sect Master Chu Tianming rito. Sinagot naman ito ni Chu Tianming na narinig niya raw na ang sekta ni Sect Master Ji Changfeng ay mayroong isang disipulo na may natatanging talento at kahit si Luo Shuangjiang ng Heavenly Pavilion raw ay walang nagawa sa disipolo na ito. At seryoso niyang sinabi na kaya gusto raw nilang anyayahan ang henyong disipolo na ito para lumaban at ang kanyang share o bahagi raw pagkatapos ay hindi magiging mas mababa kaysa sa Songzhou. Nagsaad naman si Fairy Qingluo na ang tinutukoy raw ni Sect Master Chu Tianming na isang henyo ay si Gu Xuanchen raw. Di naman rito tumugon ang ating bida bagkus seryoso niyang sinabihan sila Sect Master Chu Tianming na kung karapat dapat ba raw ang mga ito. Dahil naman doon ay naalerto naman si Sect Master Ji Changfeng at hindi na ito nagsalita bagkus naghanda na lang ito sa mangyayari. May napagtanto naman ang mga disipulo ng Heavenly Sacrifice Sect na kaya napasabi na sila na kung ibig sabihin raw noon ay ang Azure Dragon Province ay makakakuha ng hindi bababa sa 9 na bahagi at ang buong Songzhou naman nila ay isang bahagi lang. Sinang-ayunan naman ito ni Sect Master Chu Tianming at siya raw ang nagsuggest nito. Dagdag pa niya na nagdala rin raw siya ng 20 disipolo na kumakatawan sa Azure Dragon Province sa Southern Region Divine Assembly. Kasabay din na mayabang na nagsalita ang isa sa mga disipolo ng The Four Symbol Sect na kung mayroon ba raw maglalakas loob na taga Heavenly Sacrifice Sect na labanan siya at wag raw itong mag-alala, dahil hindi raw siya gagamit ng nakakamatay na galaw sabay tawa. Nagsaad naman sila na ang mayabang naman na nagsalita raw ay si Qingfeng, isang disipolo ng Four Symbol Sect na isang top 20 sa buong Azure Dragon Province, at kung ang isang disipulo raw mula sa Songzhou ay makatalo sa mayabang na disipolo na ito at makakuha ng pwesto ay natural na makakatanggap sila ng dagdag na bahagi sa mga nasamsam pagkatapos. Lumapit naman si Sect Master Chu Tianming sa kay Sect Master Ji Changfeng at nagsalita ito na pagkatapos raw ng lahat ito raw ay kompetisyon para sa mga mapagkukunan at tanging ang pinakamalakas lang raw sa kanila ang papayagan, kaya tiyak raw na maiintindihan ito ni Sect Master Ji. Kaya galit naman na napasabi na ang mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect na kung sa tingin raw nila ay hindi nila kayang talunin ang mga disipolo ng The Four Symbol Sect at kahit na ang pinakamababa sa rangkang sa Azure Dragon Province. Dagdag pa ng isa ang kapal raw ng mukha ni Sect Master Chu Tianming at halata naman raw na inaalipuste sila ng mga ito at kitang-kita raw sa kanilang mga kaiabangan. At walang ano-ano ay sumugod na ang isang disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect sabay itong nagsalita na siya raw si Zhao Xinghe ng Heavenly Sacrifice Sect at humihingi raw siya ng patnubay mula sa Four Symbol Sect. Sinabayan naman ito ni Qing Feng na isang disipolo ng Four Symbol Sect sabay din itong nagsalita na mayroon ng pinagmamalaki raw si Zhao Xinhe pero kung hindi raw tugma ang lakas ng isang tao sa kanyang kaiabangan ay ang pagmamalaki raw nito ay mga butong marupok raw na nababasag sa isang hawak lang, sabay din itong nagpakawala ng atake. Nagsabi naman si Fairy Qingluo na kung Heavenly Creation Technique ba raw ng Four Symbol Sect ang gamit ni Qingfeng kaya Kung hindi raw ito kayang masalag ni Zhao Xinch na junior brother ng ating bida, tiyak raw na mapipinsala ito ng lubos. Kaya kung gusto raw nito na humingi sa kanya ng isang pabor, tinanggihan naman ito ni Gu Xuanchen dahil hindi niya na raw kailangan ng tulong ni Fairy Qingluo. Kaya gulat naman na napatingin na rito si Fairy Qingluo. Dagdag pa ng ating bida na ang mga langaw raw na ito ay di karapat dapat sa anumang pagsisikap ng iba dahil raw sa sobrang kasigasigan nila sa paggawa ng mga tanga sa kanilang mga sarili ay hayaan na lang raw ito ni Fairy Qingluo. Nagtama na nga ang kanilang pinakawala na atake kaya nagkaroon ng malakas na impact doon. Makalipas naman ang ilang segundong salpukan ay di naman kinaya ni Qingfeng ng The Four Symbol Sect ang atake na Voidless Palm ni Zhao Xinch ng Heavenly Sacrifice Sect kaya natilapon na lang si Qingfeng. Dahil naman doon ay gulat naman na nagtataka si Qingfeng sa pinapakita na lakas ni Zhao Xinch. Kasabay din itong napasuka na lang ng laway. Kaya sa nasasaksihan naman ni Fairy Qingluo ay napaisip na lang ito na ang disipulo raw ng Four Symbol Sect ay halatang minamaliit ang disipulo ng Heavenly Sacrifice Sect kanina, ngunit ngayon raw hindi raw ni Qingfeng kayang tumanggap kahit isang atake lang mula sa hampas ng palad. Ayon raw sa naunang pagkaunawan ng Dragon Ancestor Hall tungkol sa Songzhou ay ang pagbagsak ng Heavenly Sacrifice Sect ay ang naging sanhi ng pagiging nasa ilalim nila ng bagong umusbong na Tianyuan Pavilion. At sa ngayon raw ay ang Heavenly Sacrifice Sect ay hindi kasing hina ng sinasabi ng intelihensya, kaya kung maaaring dahil ba raw ito sa ating bida kaya lumakas ang Heavenly Sacrifice Sect. Nagdahilan naman ang isang disipolo ng Four Symbol Sect sa pagkatalo ni Qingfeng na wala raw ingat si Qingfeng dahil raw binigyan nito ang kalaban ng pagkakataon kaya ito'y natalo at ngayon raw ay hayaan raw siya nito na maranasan niya ang lakas ng Heavenly Sacrifice Sect. Kasabay din silang nagsalita na sila na naman raw ang lalaban. Ngunit makalipas lang ang ilang sandali lang ay nagkaroon na doon ng malakas na pagsabog, at walang kahirap-hirap na nilampaso ng mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ang disipolo ng The Four Symbol Sect. Matapos naman manalo ang mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ay nagbigay galang naman sila sa kanilang mga kalaban na natalo. Dahil doon ay mayabang naman na nagsalita si Elder Wang na kung ito na ba raw ang mga pinagmamalaki ni Sect Master Chu Tianming na lakas ng disipolo mula sa Azure Dragon Province para sa Southern Region Divine Assembly, kaya sa tingin niya raw ay kalimutan na raw nila ang kooperasyon na binanggit ni Chu Tianming dahil masaklap raw kung malaman ng Songzhou na ginigipit nila sila Sect Master Chu Tianming, habang si Sect Master Chu Tianming naman ay napanganga na lang ito sa hindi inaasahan na pangyayari. Nagsalita naman si Sect Master Ji Changfeng sa kanyang isip na sa ilalim raw ng gabay ni Young Master Gu Xuanchen ang lahat raw ay napabuti ang kanilang pag-unawa sa mga teknik at pati na rin ang kasulatan ng sekta, kahit raw ang mga di gaanong matatalino ay nakapagpataas ng kanilang pag-unawa ng kahit isang antas lang na teknik. Galit naman na napasabi na lang si Sect Master Chu Tianming sa kanyang pag-iisip na ang mga walang kwenta raw na kanyang mga disipolo at siya raw sana ay pumunta dito para takutin si Sect Master Ji Changfeng. Dagdag pa niya na pumunta raw siya dito para kunin si Gu Xuanchen na may mga chismis pero hindi niya raw inaasahan na mapapahiya siya.
Bigla naman nagsalita si Wang Chaoyang na isang disipolo ng main peak ng The Four Symbol Sect na kung papayagan ba raw nila na kahihiyan lang ang kanilang makukuha rito. Tumugon naman rito si Sect Master Chu Tianming na ang mga kaibigan raw nila ay nagmula pa raw sa Songzhou at galing raw ito sa malayo at kung sila raw ay ganito kasigasig kaya pwede raw si Wang Chaoyang na makipaglaban sa kanila. At pasiga naman ni Sect Master Chu Tianming na nagsabi na tandaan raw ito ni Wang Chaoyang na wag raw nitong ipahiya sila ulit para sa kanilang Azure Dragon Province. Pangiting sinang-ayunan naman ito ni Wang Chaoyang. Habang papaalis naman ang kakapanalo lang ng mga disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect ay naghanda ng umatake na si Wang Chaoyang at nagsalita na kung inakala ba raw nila na makakaalis sila matapos nilang manalo. Dagdag pa niya na ang Four Symbol Sect raw ay ang pinakamalakas sa Azure Dragon Province at hindi pa raw sila nagpapakita ng tunay nilang lakas. Kasabay din na pinakawala na ni Wang Chaofeng ang kanyang hinandang malakas na pag-atake. Naramdaman naman ito ng tatlong disipolo ng Heavenly Sacrifice Sect kaya napalingon na sila dito at pinagpawisan na lang. Dahil naman doon ay nangamba na si Sect Master Ji Changfeng kaya ito'y naghanda na para tulungan ang kanyang mga disipolo at napaisip na ang atake raw ni Wang Chaoyang ay puno ng intensyong pumatay kaya ang atake raw na ito ay kailangan niya itong maarang. Napasabi naman rito si Fairy Qingluo na ang atake raw na ito ay ang 10,000 Devouring Sword Technique kaya kung nababaliw na ba raw si Wang Chaoyang at naglalabas siya ng isang nakamamatay na galaw sa harapan ng maraming tao mismo. Di naman ito hinayaan ni Gu Xuanchen dahil ito'y mabilis na kumilos na. Kasabay din na hinanda niya na ang kanyang Azura Dragon Sword para wasakin ang pinakawalan na atake ni Wang Chaoyang. At pinakawalan na nga ni Gu Xuanchen ang kanyang atake kaya nawasak na lang ang atake ni Wang Chaoyang. Kaya nawala na ang pangamba ng mga junior brother ng ating bida at napalitan ito ng mangha sa lakas ni Gu Xuanchen. Seryoso naman na nagsalita si Gu Xuanchen na si Wang Chaoyang raw ay isang hangal kasabay din na pinakawalan niya na ang kanyang malakas na atake na sword technique at patungo na ito sa kay Wang Chaoyang. Kaya kitang-kita na ang pangamba ni Wang Chaoyang sa kanyang mukha at napatanong na lang ito sa kanyang isip na kung sino raw ang batang bigla na lang lumitaw sa kanyang harapan at nagpakawala ng atake na nagtataglay ng nakakatakot na aura at bigla raw siyang nawala ng imik at bigla na lang na blanko ang kanyang isip. Sa nasasaksihan naman ni Sect Master Chu Tianming ay napasabi at napamura na lang ito sa kanyang isip na napansin raw pala ng ating bida na gustong pumatay ni Wang Chaoyang kanina kaya ngayon raw ay sinusubukan na ni Gu Xuanchen na kunin ang buhay ni Wang Chaoyang. Kaya naghanda na siya ng isang barrier. Dagdag pa niya na wala na raw siyang magagawa kundi iligtas niya ang kanyang disipolo sa kapahamakan gamit ang barrier. Kaya ngayon ay pinuprotektahan na si Wang Chaoyang ng barrier na ginawa ni Sect Master Chu Tianming. At malapit na nga Tumama ang malakas na atake ni Gu Xuanchen. Sa atake naman na yun ay nagawa nitong mawasak ang barrier ni Sect Master Chu Tianming kaya tumagos ang atake ng ating bida sa balikat ni Wang Chaoyang kaya ito'y napasigaw na lang, at nakatanggap ito ng matinding pinsala. Kasabay din itong bumagsak na lang at napasuka na lang ng dugo. Kaya sa nasasaksihan naman ni Sect Master Chu Tianming ay napasabi na ito sa kanyang isip na nawasak raw ng ating bida ang kanyang Spirit Armor Shield kaya tiyak raw na si Gu Xuanchen ang tumapos sa buhay ng Tianyuan Pavilion Master na si Luo Shuangjiang. Habang nilalapitan nila ang kanilang senior brother na si Wang Chaoyang na nagtamo ng matinding pinsala ay nagsalita naman ang ating bida na ito raw ang kanyang inaasahan sa number 1 sect sa Azure Dragon Province. Trash talk na nagsabi si Gu Xuanchen na ang ganitong lakas raw ni Wang Chaoyang ay tunay na nakakatakot. Sa narinig naman ng mga junior ni Wang Chaoyang ay naggagalaiti na lang ito sa galit. Dagdag pa ni Gu Xuanchen na hindi pa raw ito sapat para siya ay makontento. Napaisip naman si Fairy Qingluo na halata naman raw na hindi pa ng ating bida ginagamit ang buong lakas nito sa atake na yun. Dahil sa nangyari sa kanilang senior Wang Chaoyang ay naghanda na sila at napasabi na pininsala raw ng ating bida ang kanilang senior Wang at nang ahas raw itong insultuhan ang kanilang sekta sa mga mapanghamak nitong mga salita kaya nagsalita na ang isa na atakihin na raw nila si Gu Xuanchen. Kaya nagsabi na ang mga junior ng ating bida na mag-ingat raw ang kanilang senior Gu. Biglang nakisali na naman rito si Fairy Qingluo at pinatitigil niya ang gustong gawin ng mga disipolo ng The Four Symbol Sect. Kasabay din itong nagpakawala ng teknik na kayang makuha ang lahat ng weapon o sandata sa paligid nito. Kaya nagsisimula ng kumawala ang kanyang espada kaya ito'y nagtaka na lang sa nangyayari. Ilang segundo lang ang nakalipas ay nabitawan na nga niya ang kanyang espada kaya napasigaw na siya na ang kanyang espada raw ay nawala na ang control niya dito. At ganun din ang nangyari sa iba kaya ang kanilang mga sandata ay nagtitipon na sa iisang direksyon kaya napasabi na ang disipolo na ang kanyang espada raw. Sa kanilang nasasaksihan naman ay napasabi na lang sila na ang gamit raw na teknik ni Fairy Qingluo ay ang Spiritual Void Space. Habang si Gu Xuanchen naman ay nagtaka naman ito sa teknik ni Fairy Qingluo kaya ito'y napatanong na lang. Nagsalita naman ang isang disipolo na narinig niya raw dati sa kanyang master na nagbanggit ng Spiritual Void Space raw ay isa itong teknik na kayang lamunin ang mga sandata sa loob ng space. Sinang-ayunan naman ito ng kanyang kasama at nagsabi na pero naalala niya raw na ito raw ay tila isang natatanging pamamaraan ng Dragon Ancestor Hall. Kaya napasabi na ang disipolo na kung ibig sabihin ba raw nito ay ang babaeng nasa harapan niya ay taga Dragon Ancestor Hall. Dagdag pa ng disipolo na sa Dragon Ancestor Hall raw ay karaniwan na suot ang isang belo at may buto na parang jade at kagandahang parang yelo at kasama ang aura ng pagiging isang transcendent kaya Sino pa kaya raw ang maaaring maging ito kundi si Fairy Qingluo? Napasabi naman si Sect Master Ji Changfeng na kaya pala raw naramdaman niya na ang batang ito raw ay may marangal na pinanggalingan dahil sa ito'y si Fairy Qingluo, pero kalmado lang raw si Young Master Gu Xuanchen, parang alam na alam na nito ang lahat. Nagsaad si Fairy Qingluo na ang dalawang sekta raw ay nagsparring lang raw, pero ang disipulo raw ng Four Symbol Sect ay sinusubukang pumatay at ang disipulo raw ng Heavenly Sacrifice Sect ay nakabali lang ng braso kaya hindi raw ito patas. Sa narinig naman ni Chu Tianming ay natahimik na lang ito, ngunit sa kanyang kaloob-looban naman ito'y inis na inis na sa masamang nangyayari sa kanila ngayon. Dagdag pa ni Fairy Qingluo na sa bagay raw na ito ay ang lugar na ito ay sakop ng Dragon Ancestor Hall at si Sect Master Chu Tianming raw ay ang biglaang bumisita rito at akala niya raw na inimbitahan niya ito sa isang punto at nakalimutan niya pala raw ito. Sa narinig naman nila ay gulat na napasabi na ang disipolo ng Four Symbol Sect na ang lugar raw na ito raw ay pag-aari ng Dragon Ancestor Hall, kaya bakit raw nandito ang mga taga Heavenly Sacrifice Sect at kasama pa si Fairy Qingluo? Sinang-ayunan naman ito ng kanyang kasama at nagsabi na malamang raw ay may mga lihim na motibo ang Heavenly Sacrifice Sect para lapitan si Fairy Qingluo. Napaisip naman si Chu Tianming na ang Fairy Qingluo raw na ito ay halatang kinukutsa siya dahil hindi siya inimbitahan nito at talagang matalas raw ang dila ng batang ito. Dagdag pa niya na hindi niya raw inaasahan na ang Heavenly Sacrifice Sect ay may koneksyon sa Dragon Ancestor Hall. Bukod pa raw rito ay ang Gu Xuanchen raw na ito ay hindi lamang mahirap unawain kundi napakapangahas at mapagmataas pa at mali ang kanyang kalkulasyon sa pagpunta niya rito ngayon para lang subukang makuha ang ating bida para sa kanyang sariling interes.